Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Good morning po, good morning, good morning, good morning. At syempre po mga kalaki, ngayon pong April na. At syempre po mga kalaki, dapat po nakatutok na po kayo sa mga lucky numbers namin dahil ito po ay talaga namang sinumada natin ng mga nagdaang uh, mahal na araw po mga kalaki. At syempre, sa mga gising na po dyan, makakakuha na po kayo ng mga two-digit lucky numbers para po sa bawat nyong bayan. Ang maganda nito, pag nagustuhan mo ang mga lucky numbers namin, kahit hindi sa bayan mo ibinigay, pwede mo pong kunin at pwede mong ilaban. Okay, so kung ready ka na mga kalaki na kunin ang aming mga lucky numbers, welcome po sa aming vlog. At syempre po huwag niyo pong kalimutang i-follow ang aming account para po lagi po kayo makatanggap ng mga libreng lucky numbers. Okay, eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po mga kalaki, at ito na po ang ating mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa, syempre, sa Cebu. Ang iyong two-digit lucky numbers ay number seven at number ten. Sa Aklan, fifteen twenty-nine. Sa Aurora, sixteen fourteen. Sa Laguna, twelve twenty-three. Sa Quezon, thirty-one Gs. Sa Olongapo, seven twelve. Sa Davao, thirteen twenty-one. Sa Quezon City, eighteen twenty-six. Pampanga, twenty-three. Pangasinan, one twenty-seven. La Union, five eleven. Ilocos Sur, three four. Ilocos Norte, six nine. Nueva Ecija, twelve fifteen. Nueva, Is- Nueva Vizcaya, eleven seventeen. Masbate, three sixteen. Romblon, twelve eight. Angono Rizal, one four. Montalban Rizal, two twenty. Antipolo, five fifteen. Taytay Rizal, twenty-one twenty-three. Cainta Rizal, fourteen eight. San Mateo Rizal, seventeen nineteen. Isabela, five twenty-one. Tuguegarao, four Gs. Roxas, seventeen twenty-five. Capiz, nine nineteen. Bohol, thirty-one thirty-five. Bulacan, six eighteen. Baguio, twenty-three twenty. At syempre po mga kalaki, isunod po natin ang Bicol, twenty-one twenty-six. Batangas, thirty-five thirty-one. Bataan, twelve nineteen. Butuan, twenty-eight Gs. Tapos, uh, Benguet, fourteen twenty-four, Iloilo, ten thirty, Leyte, two Gs, Samar, <clears throat> three thirty-four, Parañaque, thirty-one twenty-seven, Manila, eleven nine, Pasig, five six, San Juan, thirty-three two, Marikina, twenty-eight twenty, Tabuk, nine dose. At syempre po sa Tarlac, Tarlac, fifteen four, Quirino, two twenty-five, Bacolod, five twenty-six, Cavite, thirty-seven dose, Taguig, eight tres, Mindoro, twenty-six dos. Ayan mga kalaki, paputulin muna natin sa Mindoro para pa sa masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po araw-araw, na nag-abang ng mga vlog natin araw-araw. Para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin, tapos i-check niyo po lagi ang followers. Meron na po tayong four hundred thousand followers sa Facebook. Yan po yung original na account natin. May second account po tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty-one thousand followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand six hundred followers at syempre TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers, yaan po mismo sa inyo mga kalaki sa messenger nyo. I-check nyo na lang po. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po mismo ang magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo araw-araw po sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, two digit, three digit, four digit, four digit, five digit, six digits, at sa mga S T L, Jueteng at Lotto at National mga kalaki. Subukan mo ang aming galing sa mga lucky numbers. I-try mo na ang private consultation. Bibigyan pa kita ng discount para makahabol ka ngayon pong April mga kalaki. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, three days po bago natin palitan ang aming mga lucky numbers. At ikaw na kaya ang susunod naming winner? Mapapasama sa aming mga book of winner ni Lola Carmen? Abay, malalaman mo yan kapag ka nagpa-code at nagpa-private consultation ka sa amin. Subukan mo na mga kalaki. Make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-private consultation. Ito po ay walang pilitan. Sa mga may gusto lamang po na alagaan ko sila at tutukan sa mga laban nila, i-message nyo lang po ako mga kalaki. Okay, at ito na po, ituloy na po natin sa Taguig. Taguig, dose, fourteen, Mindoro, twenty-three twenty-eight, Marinduque, eight nineteen, Caloocan, ten thirty-two, Muntinlupa, eleven thirty-five, Palawan, seventeen six, Zambales, nine two, at Apayao, five thirty-two. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po na alagaan yung mga lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Pamilya Miguel ng Parañaque City. Hello po sa Pamilya Miguel dyan na walang sawang panonood ng aming mga vlog araw-araw. At syempre po sa mga ano to, candle vendor po dyan sa Manila Cathedral. Oh, Manila to kasi ah, sa Manila Cathedral daw sila nagtitinda at yung mga vendor dyan mga kalaki, shout out po sa inyo dyan. Hello po, hello, hello, hello. Hello Maynila, hello Maynila. Pupunta po uli ako dyan. Hello Maynila. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, three days po ha, bago palitan at good luck. Claim it, mananalo tayo. Kailan ka ba huling nanalo sa mga lucky numbers mo? Kung hindi pa, kunin mo itong mga lucky numbers natin. Palitan mo na ang mga lucky numbers mo. Ito na ang bago mong ilaban na tayan. Okay? Good luck mga kalaki. Aabangan ko mamaya, ana. Sir Red, nanalo po ako. Salamat po. Gusto ko mapabilang ka sa ganon. Gising na mga kalaki, wake up na! Para ang swerte dumapo na sa'yo. Bangon na dyan.